Hello, good evening.
유난히도 가득한 밤에 나 홀로 생각하네.
7 o'clock ng gabi.
이런 기분 설명할 수
Kalalabas ko lang po sa trabaho.
이맘쯤 너와의 연을 있었는데
Ayan, flex ko lang po.
네가 좋아하던
Every day, every day, every night, every night, ganyan ang panahon dito.
기뻐할 너를
Mababa yung ulap.
근데 왜 이런 생각을 하면서 너를 추억만 하게 된 건지 yeah.
Ang fog. So yan, samahan niyo ako hanggang doon.
왜 이렇게
Sa sakayan.
너를 기억하면 난 가슴이 아파와. 어쩌다
Nasa ulap na ba ako? Mali pala. Nasa langit na ba ako?
없을 것 같아.
At ang lamig. Malamig, malamig, malamig.
내 맘과 다르게 너에게 상처를 줬으니
Grabe. Araw-araw ganito.
사랑한다는 말로도 부족했던 너에게 내가 너무 잘못한 것 같아. 너와 나의 다른 생각이 결국엔 우리를 서로 갈라서게 만들었어.
Kailangan mag-ingat sa pagtawid.
얘기를 하게 된 건지 난 모르겠어. 어쩌다 너와 나 왜 이렇게 끝난 건지 너를 기억하면 난 가슴이 아파와. 어쩌다 너와 나 이렇게 잊혀진다면 다시 사랑할 수 없을 것 같아. 말은 해줘야 하는데 내 마음 변하지 않았다고.
Ayan, ganyan lang yung buhay ko araw-araw. Papasok, lalakarin yung ganun din kahaba. Sa umaga, tapos sa gabi. Ganun din. Itong daan na to ang lagi kong ay, umaga at gabi. Siguro kahit nakapikit ako, kaya kong lakarin to.
어쩌다 너와 나 왜 이렇게 된 건지 시간이 지날수록 네가 보고 싶어. 어쩌다 너와 나 이렇게 잊혀진다면 다시 사랑할 수 없을 것 같아.
Parang ang bilis ko yatang naglakad. Minsan pagka yung maiiwan na ako ng sasakyan, takbuhan na ako dito. <laughs> Lakad takbo. Kasi pag naiwan ka ng sasakyan, maghihintay ka na naman ng 45 minutes. Eh, yung lamig na yan. Tapos minsan nag-iisa lang ako doon. Bimbo. Ford. O, diba? O, ito maganda to, Porsche. Wow. Ganda. Sasakyan. Ito. Ano ba tatak to? Sorry. Wow, ganda din nun. May pahugong. Nung araw, pinangarap kong matutong mag-drive ng sasakyan. Tumanda na akong ganito, hindi pa rin ako natuto. Bike lang ang kaya kong sakyan. Bike lang ang kaya kong i-drive. <laughs> Sinisipon ako sa lamig. Agoy. Tatawid ako.
Tatawid, tatawid, tatawid. Wait lang ha. Hintayin natin na walang dumadaan. Na tayo tumawid para sure. Kaya lang parang hindi mauubos to ah. Tawid na ako. Dahil na traffic sila. Tawid na tayo. Tawid na. Diretso, diretso, diretso. Walang dumadaan sasakyan.
유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래
Kung sa Pilipinas magkakaganito, hindi kakayanin ng matatanda yung lamig. O kahit ng mga bata.
선물을 준비했겠지. 기뻐할 너를 상상하며 근데 왜
Wala pang sasakyan. I'm alone dito.
너를 추억만 하게 된 건지 yeah. 어쩌다 너와 나 왜 이렇게 끝난 건지 너를 기억하면 난 가슴이 아파와.
<clears throat>
어쩌다 너와 나 이렇게 잊혀진다면 다시 사랑할 수 없을 것 같아.
Buti na lang madaming ilaw. Nagpalit ako ng kamay kasi nanlalamig, naninigas na yung isa kong, yung kanan ko. Palit. Pasok sa bulsa para mga init.
부족했던 너에게 내가 너무 잘못한 것 같아.
Lakas ng ilaw doon, oh.
생각이 결국엔 우리를 서로 갈라서게 만들었어.
<coughs>
근데 왜 이런 얘기를 하게 된 건지 난 모르겠어.
Ayan, ako'y alone. Alone.
어쩌다 너와 나 왜 이렇게 끝난 건지
I'm alone, I'm alone, I'm alone. Ang hirap namang maupo kasi malamig din yung upuan.
Thank you very much po sa inyong for watching. Mega mega love shout out sa Team Bonnie Ball and Team Puyaters, Team Gcash, at Team Peryahan ni Adi Pilcan. May paparating na pullman, na bus. Hindi pa din yung sasakyan ko. Iba pala yun. Bye-bye po. Salamat. Thank you very much sa inyong suporta. Huwag po kayo magsasawang suportahan si Kaskaserang Mami. Please like, share, and subscribe. Thank you very much, Mama Chup Chup. God bless you all.